Okay, good morning po sa ating lahat. 6:10 ng umaga. Mabiyayang morning sa lahat ng inaabot ng video ito, ng vlog na ito, kung ano man tawag nyo rito, whatever, no? So, sa umaga pong ito, narinig na po ba ninyo yung number 84? Ano yung significance nito sa September 23, 2025? You know what? Uulitin ko po yung aking stand. No one knows. Doon pa rin po ako. Pero kasi po maraming nagsabi sa akin, nakausap ko hapon, ibanggit mo naman yung 84 para alam din naman nila kung ano yung paniniwala namin tungkol sa 84. At alam naman na ninyo, no, ang number 84 ay may significance po sa Bible. Okay, mapa Old Testament man o mapa New Covenant. Matagal na po itong napag-aralan, pero since ito po ngayon ay parang tumbok na tumbok dito po sa September 23rd, na sabi nga nila rapture, no? Pero ako naniniwala, mas maaga pa dyan. Pwedeng ngayon na, <laughs> pwedeng right after that day, o pwedeng mismo September 23, whatever, kung anong gusto ni Lord. Pero <clears throat> itong number 84 po talaga ay maganda po siyang exciting. Kung numbers, alam niyo ba sa Bible, kapag ka numbers ay involved, merong excitement. Hindi po natin maikakaila ito. Excited tayo kasi nagkakatugma-tugma yung mga katotohanan na pinaniniwalaan natin. Not just pinaniniwalaan natin o sabihin na lang natin, yung truth na nakasulat talaga sa salita ng Diyos. Okay. Number 84. Ito po ay may kinalaman. Alam niyo ito, no? Sa istorya ni Jacob. Jacob's story. Alam naman natin, ang ibang pampangalan ni Jacob ay Israel. No? Pinangalanan siyang Israel, binansagan siyang Israel later on dahil siya nga po ang pinaka-father ng bansang ito sa kung titignan po natin ang Israel. No? At <clears throat> kasi, alam na po natin, umpisa na po natin. Sino ang pinakamahal ni Jacob? Alam naman natin, wala pong iba kundi si Rachel. Nagbabasa po ba kayo ng Old Testament na libro? Maybe some of our fellow believers right now, tinatamad na sa Old Testament. Huwag po, sapagkat marami tayong makikita mga significant things na pwede nating i-apply sa New Covenant. Promise talaga, kung pag-aaralan niyo po ito, makikita niyo. Okay, point number 1. I'm so sorry. Magulo yung mga aso, sandali lang po. Okay, point number 1. Pinatahimik ko lang yung aso, tinakot ko lang para tumigil, no? Number 1. Jacob loves Rachel and worked 7 years to marry her. But Rachel's father, Laban, <laughs> gave Leah instead. Dinisib niya, nilinlang ni Laban itong si Jacob. Mahal na mahal ni Jacob si Rachel, sa Tagalog po Raquel, no? Pero ewan ko, ano bang ginawa ni Laban? Why did he did that? Okay, nung ginawa niyang yon, no? Nilinlang niya si Jacob. Maybe dahil si Jacob, nilinlang din niya si Esau. Kasi nung Old Testament, uso yung mga ganyan, yung mga chain of events. Pag may ginawa ka, talagang babalik sa'yo. Old Testament yan, tandaan po natin. So, maybe may kinalaman doon, no? Dahil ito pong si Esau, favorite po ng kanyang father na si Isaac. Di ba? Ngayon si Rebecca, yung asawa naman ni Isaac na mga magulang ng twins na sila Esau and Jacob, ang favorite naman po ay si Jacob. Tapos nalaman niya na i-bless na po ni Isaac itong si Esau. At ang sabi naman ni Rebecca, hala, kumuha ka na, hindi bumili, kumuha ka na ng paboritong pagkain ng iyong ama, ng iyong papa, ng iyong daddy. <laughs> At luto mo na agad dahil inutusan niya si Esau na kumuha na nito at pagbalik ni Esau, i-bless na siya. Tandaan po ninyo, let me explain this to you. Nung Old Testament times, meron pong isang blessing. Makinig po mabuti, importante po to. It's very important. Merong isang irrevocable blessing. Irrevocable means hindi na pwedeng bawiin na blessing na hindi na po kailanman pwedeng bawiin. Irrevocable means ito na yon. Nung nalaman ngayon ni Rebecca na i-bless na si Esau, pinapunta niya ang kanyang paboritong anak na si Jacob. Then the rest was history. Nilinlang nga nila itong si Esau at nagpanggap na Esau si Jacob. Kaya si Jacob ang na-bless. Ayun po ang pangyayari. Kaya sabi nila, bumalik lang po kay Jacob yung ginawa niya sa kanyang kapatid o kakambal na si Esau. Diba? So, yun po ang sabi po nila. Kaya, ang napakasal po dito kay Jacob ay walang iba kundi itong si Leah. Kalain mo, naglingkod ka ng 7 taon. Mayroon kasi silang covenant na, oh, maglilingkod ako ng 7 taon sa'yo, Uncle Laban. Uncle niya ito bale, kapatid ito ni Rachel eh. Uso nung araw ang pakasal ng mga pinsan sa yung mga matandang tao, mga lumang panahon pa, no? So sabi niya ganon, maglilingkod ako sa'yo, then after the 7 years, no, na na-accomplish ko na, ibigay mo sa akin si Raquel o si Rachel in English. Yes! Sabi naman ni Tito Laban niya. Instead, iba ang nangyari.
Laban gave Leah instead. Next point, no? Next point. Are you with me? Okay. Then Jacob worked <laughs> another 7 years to finally marry the one he truly loved, Rachel. Nagtrabaho uli siya. Willing to work to get the woman he truly loves. Si Rachel. Ano po nangyari right after that? Well, syempre, after nung 7 years na ito, kumpleto na po ang lahat. Binigay na nga po ni Laban si Raquel kay Jacob o si Rachel kay Jacob. Yan po ang kwento ng two <laughs> brides nitong si Jacob, no? Si Jacob, no? Okay, may nire-represent po ang dalawang brides. The two brides are two pictures of two groups, dalawang grupo. Okay, the first group, yung nire-represent po ni Leah, he represents the Gentile bride. Kasama po tayo doon, the church. We are Gentiles, we are just being grafted para tayo po ay magkaroon ng ugnayan sa Diyos because of Jesus Christ. Tayo po mga Hentil na nadikit lang tayo sa Diyos dahil kay Jesus. Kaya si Jesus po talaga ang main person, no, sa ating mga Hentil. Okay. Are you with me? Okay. So, susunod naman, siyempre si Rachel, nire-represent niya ang Israel, the bride that Jacob truly loved. Ang Israel. Okay. Pero ako, personally po sa akin kasi, para po sa akin po ito po ako. Wala nang Hentil, wala nang Hudyo. As long as na kay Jesus ka, ikaw ang pinaka-special possession niya. I believe I am the special possession of Jesus Christ. Sana ganun din po kayo. Pero kailangan kong i-present itong 84 kasi napangakuan ko kahapon yung dalawang magtiyuhin na nandito na i-present ko po ito. No? So, paniniwala nila to. Pero ako, I am the bride of the Lord Jesus Christ. I am very special. No? Yun ang paniwala ko talaga. Ako ang special possession niya. Sana i-clear, i-claim nyo na kayo ang special possession ni Jesus. Okay? So, again, si Rachel daw, nire-represent niya ang Israel, the bride Jacob truly loves. Okay. So, susunod. O, ito na po yung significance. Ano naman ang kinalaman ng 84? Ano naman kinalaman ng 84? Okay, let's sum it up. Ito. Matanda na pala si Jacob, no? Nakumpleto niya lahat yung kay Rachel. Tingnan niyo ang edad niya. Ha? Okay.
Si Jacob po ay 84 years old nang makumpleto niya yung kanyang pangako o yung kanyang promise na maglilingkod para makuha niya si, yan. Anong pangalan nun? Si Raquel o si Rachel. Siya ay 84. Wow. Ano naman kinalaman ng edad niya? Okay, teka lang po. Mag-fast forward tayo dito sa ating panahong ito. Itong ating church age. No? Ngayon po, ang Israel po ay pinanganak <laughs> noong 1948. Okay, makinig po mabuti. Kung ang tribulation po ay magsisimula ngayong 2025 at magtatapos sa 2032, how old Israel be? Ang sagot, 84 years. Uulitin ko, kung ang tribulation ay magsisimula ngayong taong ito, 2025, tulad nga po ng banggit, September 23rd of this year. Ilang taon bago mag 7 years? So, 2032. Okay? So, ilang taon ngayon ang Israel since 1948 to 2032? That would be 84 years old. So, kayo na po ang bahalang humusga. May isang propetisa na ang pangalan ay si Ana. At ito pong si Ana ay naghihintay na ma-meet niya ang Mesaya, ang Diyos na magkakatawang tao. Tandaan ninyo, ang mga Hudyo, alam nila na ang Mesaya ay Diyos na magkakatawang tao. So wala silang ibang excitement kundi ang ma-meet ang Diyos na nagkatawang tao. Nangyari po kay Ana, kung babasahin niyo ang Lucas Kapitulo 2, no? Si Ana po ay ilang taon? Gusto kong malaman sa inyo. Huwag niyong pipindutin yung video na ipapass forward, no? Si Ana ay 84, 84 years old. It makes sense for me also. Okay. Nung na-meet niya yung Diyos na nagkatawang tao, pero baby. O, di ba? Malamang kinarga niya yung baby. Tapos, hinele-hele niya sa kamay niya yung baby. Yun ang Diyos na nagkatawang tao, si Jesus Christ. 84 years old po si Anna. Ito po ang mabigat po dito. Ang Panginoong Heso Kristo, Jesus Himself, ay pumasok sa Jerusalem. Mahalaga po ito kasi ito na po talaga yung umpisa para na-unfold po dito sa kanyang pagpasok doon sa Jerusalem yung mga prophecies na mangyayari sa kanya upang tuparin niya ang kanyang pangako ng pagliligtas sa buong mundo. It all started doon. Pagpasok niya sa pinto ng Jerusalem. Makinig po mabuti. Jesus Himself rode into Jerusalem in 32 AD. Ilan? 32 AD. Ngayon, makinig po mabuti. If He returns in 2032, that's exactly 2,000 years later. So it makes sense. By the numbers, By the numbers, by the numbers. Okay? It makes sense po ba, mga kaibigan ko at mga kapatid ko kay Kristo? In the past, marami po talaga ang nangahas na, anong tawag dito, manghula, mag-predict, mag-prophesy regarding the end times. I have many books about them. Ayoko na magbanggit na pangalan ng author kasi talagang palpak po talaga. <laughs> Palpak po talaga yung mga prediction na yan. But I keep the books vintage eh. <laughs> Di ba? Yun lang ang purpose. Vintage. I keep that. Sa mga ano ko pa yon, may isang printed dyan na libro. Ay, tawang-tawa ko, 1959. <laughs> Palpak yung mga ano, nagbigay din ng mga dates. Nagbigay ng mga dates, okay? Okay, nagbigay po ng mga dates yung mga taong yaon. Pero naisip na po ba ninyo, but what if this time, the calendar lines up perfectly? What if this time, the calendar lines up perfectly? Iiwan ko na po sa inyong katanungan yan. Magkakape na po ako. Kain po tayo.